Hi guys! Mega mega love shout out everyone! Welcome to my channel! So, isang malamig na umaga ngayon guys kasi lagi na lang umuulan dito sa amin sa Maasin City, Southern Leyte. <laughs> So, wala tayong magawa ngayon. Dito lang, supot-supot sa YT. Ayan, good luck. Ayan. So, kuha tayo ng saging guys, pang snack mamaya. Ang ulam, hintay-hintay tayo ng kunti. Ulam. So, tara guys.
JFCTV, the best nasaan man. Huwag kalimutang mag-subscribe, JFCTV YouTube channel. YouTube channel, let's go!
Kuha muna tayo ng ating mahiwagang bolo. What? Para magamit natin sa pag ano. Ayan. Ayan si mama guys. <laughs> Gusto ba? Ano ang gawa ng sudan dere? Kuha tayo ng saging guys, pang snack mamaya. Ang ulam natin mga guys. Ihaw kami ng ano guys, nag-ihaw kami ng bangsi, ayan. Sarap yun guys, oh. Malalaking bangsi. May iring doon, <laughs> naghintay oh. <laughs> Naghintay ang iring. Ayan guys, tapos na naluto ang aming ulam. So kain muna tayo bago magkuha sa saging. Kain naman kuhan. Maulan pa. <laughs> Suka na ito. Ah, suka red. Ulam namin guys. Oh. Oh. Kain muna kami guys. Ayan. May mga batos ayan. Oh. Ayan kami magkuha ng saging. So ayan guys, tapos na kami kumain. Kunin na natin yung saging. Yan na, Jai. Uy, so ang dilim ito. Ah, kunin ang saging ta. Let's go guys. Ando ng saging guys, dito. Sa ibabaw. Ano siya? Anong kasi? Ah, manok? Ano manok?
Ano mga oh. So ayan, patungo na to. Doon sa sagingan namin guys. Ito mahinog na.
Ano mi guys?
Ang daming ano dito guys, oh, talbos ng kamote. Meron pang mga papaya dito, ang bunga, ang cute.
Amo dapit pa.
Oh. Ayan oh, mahinog no. Kuha no siguro.
Patay.
Ha? Kunin natin guys. Mahinog na doon
Naa. Oh guys.
Ha? Are.
Amo nang kuha ng nana.
Ah, dalawa ka.
Oh guys.
Mahinog. Ito,
Ay alit dire sa bakad una.
uy.
Gamaya raman.
Ha?
Gamaya raman.
Mao man eh.
Mao lang eh.
Hindi mao.
Now.
Saan mo guys?
Oh guys. Oh guys, nakakuha namin. Ang dilim guys. Dapat ang kameraman usa guys.
Abo.
Dinga, dinga. Ay alit diri.
Tuman.
Ha? Ni pa? Ay alit diri. Oh guys, nakuha ng daddy. Ngita ko guwang na sagay. Oh guys, nakuha nami guys. Huli nami. Ang laki ng wala nang malaki dito guys. Ito, kausara. Oh, na guys. Na guys, oh. Ang liit.
Eh, dami ko guys. Oh.
Ano?
Sira na. Eh. Yan guys, oh.
Karira ko.
Ang dami ng kuhan. Ang dami ng sira, oh. Yan, oh. Nakain na ng ibon. Pero okay na to, may natira pa. Ayan, oh. Nakain na ng ibon, oh. Sayang. Dami pa doon, may mga boy, mga gulang dito, no.
Tae. Tayo.
Dire oh da. Andyan, hindi pa.
Dahil
Ito, daming bunga, daming saging dito guys.
wala namang gulang.
Okay, kunin natin ng ano, yung malata. May lata oh. Ay, kunin natin yung lata. Ito.
Saan?
Bar jay, ganun na yung tibuok jay.
Doon na ang kanon.
Kuha ba? Kuha mo yung lata. Yan, yung tibuok ba? Kuha pa. Kunin mo.
Maya na. Pag matapos na yan.
Na. Hindi na mas bahay na.
Ay, ali dire. Sa bakadiri.
Yan.
Ah, wala na.
Kuha ba ka na? May lata dyan oh. Para magsaing tayo ng saging.
Oh guys. Ang dami pang guys, pang wait for me. Aking mahal. Oh guys.
Video ron.
Kita dulu pagkuhan na kau.
Ha?
Bunga?
Hanap kadaot ng saging kau.
Tidak dalam tu hinugan na apa?
Di mo na mabidya, yung kaon gaw. Dato, ang tao ron, yung mga saging.
Karena para mamulog tagpunta ko.
Ay, sa bakadiri.
Malit.
Ilyas.
Parte yung malit ron. Kita magsaging nga.
Talaga tuwang karon. Ilyas.
Saging ang sinaw.
Ako na sina mo to.
Yung palit.
Ya, lagi, ano
Yung palit ba ba?
Diba, natag sa kumag na hinog mura.
Sinaw na ba?
Kere-kere ko to lang murmur.
Eh. Ya,
Kami arang guwa ngayo. Kami arang guwa nga.
sangit ng wifi. Ah,
So ko na ito babaw.
hindi di mo na mahurot. Lata, ya po.
Akong kanon na guys. Bitaw pa to.
Okay, magsaing tayo guys. Ay, nagluto tayo ng saging. Kuha na rin, apel na jay, hinog na jay. Jay, hinog na.
Awa hinog.
Apel na dire. Ayan, igawas to koy.
Oh, ayan. Saan ka dyan? Oh. Ay, may snack tayo saging guys. Dami pa doon, may mga hinog pa bro. Hindi natin kunin kasi hindi maubos. Tatlo lang kumain. Okay na yan.
Ay, ayaw kaon guys.
So hanggang dito lang guys. Maraming salamat. Bye bye!